So pinakauna, lahat ng vertical. Putol vertical. Ito rin oh. Vertical. Puputulin din yan. Ayan, ayan, ayan. Ayan. So meron na tayo magandang sanga. Cacao lover. Wine glass na po yung sanga na yan. Tinatawag na champagne glass. Yung mga taas, vertical. Para bababa siya. So ayan, pantay na. Mababa na, mababa na po siya. Pantay canopy. Kitang-kita. So kahit saang anggulo po, oh, accessible na po yung kakao. Ayan, tanggalin natin yung mga bulok.